What does inerrancy mean? Imagine you're on trial for your life. The evidence is presented, arguments are made, but everything hinges on one thing: trust. Can you trust the source of the evidence? In a world drowning in fake news and manipulated narratives, can we truly trust anything? This is the question that lies at the heart of biblical inerrancy. Is the Bible a trustworthy guide for our lives or just another collection of human opinions? Hindi inaangkin ng doktrinang inerrancy na ang Bibliya ay isang aklat-aralin sa agham o isang perpektong detalyadong talaang pangkasaysayan. Gumagawa ito ng isang mas matapang na pag-angkin na ang Bibliya sa orihinal nitong mga manuskrito ay ganap na totoo at walang kamalian sa lahat ng pinaninindigan nito. Isipin ito bilang isang pundasyon kung saan natin itinatayo ang ating buhay. Kung ang pundasyong iyon ay basag o hindi maaasahan, ang lahat ng itinatayo dito ay nasa panganib. Sinasabi dito na ang pundasyong ito ay matatag dahil nagmumula ito direkta sa Diyos. Ito ay hindi lamang isang pag-iisip na may pag-asa. Ang Bibliya mismo ay nagpapatotoo sa kanyang banal na pinagmulan. Una, pundasyon. Ang lahat ng kasulatan ay hiningahan ng Diyos, 2 Timothy 3:16. Hindi lamang ito inspirasyon, ito ay hiningahan ng Diyos. Second, katotohanan ng Diyos. Imposibleng magsinungaling ang Diyos, Hebreos 6:18. Kung ang Diyos ay katotohanan, kung gayon ang kanyang salita ay dapat ding katotohanan. 3. Panghuling pamantayan. Ang iyong salita ay katotohanan, John 17:17. Si Jesus mismo ang nagpapahayag na ang Bibliya ang panghuling pamantayan ng katotohanan. Ngunit paano ang tungkol sa mga maliwanag na pagsasalungatan o mahihirap na sipi? Ang mga hamong ito ay hindi mga dahilan upang talikuran ang inerrancy. Ang mga ito ay mga paanyaya upang maghukay ng mas malalim, upang maunawaan ang kontekstong pangkasaysayan at pangkultura, at upang makipagbuno sa teksto hanggang sa maging malinaw ang kahulugan nito. Ito ay tulad ng pagmimina ng ginto. Nangangailangan ito ng pagsisikap, ngunit ang gantimpala ay sulit.
I understand that the Bible or the idea of inerrancy of the Bible can be intimidating. We live in a world that questions everything. But as Christians, we believe that God has given us reliable guide for navigating this complex world. Inerrancy isn't about demanding blind faith. It's about recognizing the inherent trustworthiness of God's Word. It's about approaching the Bible with both humility and confidence, knowing that it holds the key to understanding God's character, His plan for our lives, and the path to eternal life. Kaya hinahamon ko kayo, huwag lamang maniwala sa inerrancy of Scripture. Isabuhay ito. Mangakong pag-aralan ang Biblia ng masigasig, makipagbuno sa mahihirap na sipi nito at ilapat ang mga turo nito sa bawat bahagi ng iyong buhay. Hayaan ang katotohanan ng salita ng Diyos na humubog sa iyong mga iniisip. Gabayan ang iyong mga aksyon at baguhin ang iyong mga relasyon. Yakapin ang Biblia bilang mapagkakatiwalaang gabay na inaangkin nitong maging at panuorin kung paano nito binabago ang lahat. Isaiah 40:8. The grass withers, the flower fades, but the word of our God will stand forever. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon.